Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte para sa iyong pitaka. Ito po'y mag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera at tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo guys. At hindi lamang po maliit na halaga guys, pwedeng makapag-attract ito ng napakalaking halaga ng pera. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. So, kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? Sana po nasa mabuting kalagayan ang lahat habang nanonood kayo sa ating video ngayon. So guys, mayroon po akong napakagandang pampaswerteng i-share sa inyo. Subukan lamang po ninyo ito kasi sa akin po, nag-work po ito. Sa awa ng Diyos guys, no? Ayan, isa ito sa ginawa kong pampaswerte and then sa awa ng Diyos nagkaroon po ng kasagutan po. Kaya guys, i-share ko po sa inyo ito, ang isang napakagandang pampaswerte, simple lamang po. Gawin mo lamang po ito guys bago kayo matulog sa gabi. And then, uh, ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan nito kung paano mo ito gawin. Okay? Kaya guys, no, uh, ito po ang madapat nating ihanda dito. So, kailangan po natin dito guys ang Chinese insenso kung mayroon po kayong Chinese insenso. And then, pwede rin kandila. Mamili lamang po kayo sa dalawa guys, kung may Chinese insenso ka, kung pwede ka sa lugar mo, uh, kung pwede kang magsindi ng Chinese insenso dyan, pwedeng, kung pwede, gamitin mo ang Chinese insenso. Kung hindi, pwede kandila. Halimbawa guys, bawal sa inyo magsindi ng kandila or Chinese insenso, pwedeng wala na yan, okay? So, ayan. Pero mas maganda sana kung mayroon Chinese insenso or kandila. So, ngayon po guys, kailangan po natin dito yung pula na tela. Kung wala po kayong ganire. Pero kung mayroon po kayong uh, ampaw, ampaw po ang gamitin ninyo guys, okay? So guys, ito po guys, uh, kailangan natin red po. Uh, ulitin ko po, kung wala kayong, wala kayong ampaw, itong ganito, uh, pwede kayong gumamit ng pula na tela. Okay? And then, kailangan mo rin dito yung mga papel. Guys, mag-ano po kayo ng walo or eight po na ganito. Maliliit lamang po ng mga papel. Okay? So, walong ganiri po. So, ngayon, kailangan mo rin dito guys ang iyong pong pitaka or ang iyong pong wallet. Guys, sa paggawa po nito, kailangan po mayroon pong laman ang iyong wallet or kahit magkano lang po yung laman dyan. Pero kung mayroon po kayong uh, mataas na bill, for example, mayroon po kayong one thousand pesos, mas maganda po, no? Pero kung wala naman, kahit magkano lamang po ang laman sa iyong pitaka. Kailangan po nating uh, gawin ito para mabilis tayong magkakaroon po ng solusyon. Para yung wallet mo ay hindi po yan maubusan ng pera. So, yan guys, no? And then guys, kailangan mo rin dito yung panulat po. Kung may green kayo na pentel pen, green na pentel pen, pwede ball pen. Okay? Kung wala po kayong green, pwede po yung uh, pula. Okay? Pero guys, mas maganda po ang green. Sa papel naman guys, pwede kayong gumamit ng bond paper or maliliit lamang po. Yung gawin na po ninyo ganito kaliit. Okay? Then walong pieces po. Walong piraso po.
So ngayon, kailangan mo rin dito yung barya. So walong pirasong barya po. Yung pinakaluma na mga barya po. Yung mga uh, piso dito sa Pilipinas, no, uh, one, one piso. Pero yung mga luma. Huwag yung mga bagong labas ngayon. Yung luma po. So ngayon po guys, mag-start na po tayo. Uh, una po, uh, umupo po kayo na nakaharap sa may silangan. And then guys, gawin mo po ito before kayo matulog sa gabi. Okay? Mag-manifest tayo before tayo matulog sa gabi. Ito po guys, isa ito sa uh, mabilis matupad yung wishes ninyo. Basta kailangan po, gawin ninyo po ito na tahimik. And then, uh, walang nakakaalam sa ginawa po ninyo. Kung ano yung isinulat po ninyo. Okay po? So ngayon, magsindi na po kayo ng kandila guys. Yan. Kung manmili lang po kayo guys, pwede kandila, and then pwede din yung Chinese incense po. Kung Chinese incense po ang iyong sindihan guys, syempre uusok po yan. Ang gagawin po ninyo guys, um, itabi mo lang siya dyan habang uh, iikot yung usok. Kasi ang usok po nito guys, nagtataboy po ito ng negative energy. Abaga sa ano nakaseld yung area mo, no? Bago ka gumawa ng pampaswerte. Ngayon po guys, no, um, dito po, ang papel na ito guys, sulatan po ninyo ito ng halaga ng pera. Guys, sa walong pirasong maliliit na papel, pareho po ang nakasulat. Okay po? Kagaya sa akin guys, ayan, nasulatan ko na. So, ayan, pareho lahat po ang isulat po ninyo. Uh, una po guys, dito sa taas, isulat po ninyo dito ang petsa po, kung kailan po ninyo ito ginawa. Okay? And then sa pangalawa, sumulat po kayo ng halaga ng pera, kung magkano yung gusto mong halaga ng pera na gusto mo nitong taon ng twenty twenty-four ay makamit mo or matanggap mo. No? Or, uh, for example, isa kang mananaya, mananalo ka, no? Kaya perfect po itong pampaswerte na ito sa mga mananaya, sa may mga negosyo, kay sa mga naghanap po ng trabaho, guys. Okay? Magtiwala lamang po kayo. So again, uh, petsa, isulat mo sa taas, petsa. So guys, sa taas po, petsa, and then halaga ng pera, pangalawa, then pirmahan niyo po. Pareho lahat ay nakasulat po sa walong pirasong maliliit na papel. Yan, bilangin ko po. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walong piraso po na papel, pareho po lahat ang nakasulat. Okay, guys? So, ngayon po, ang next na gagawin natin, guys, kunin mo po ang iyo pong pitaka. Ang iyo pong pitaka, guys, pausukan po ito ng Chinese incense. Kung nakasindi ka ng Chinese incense, pausukan mo lamang. Buksan mo siya, guys, and then pausukan po ng Chinese incense po ang iyo pong pitaka. Kung hindi po Chinese incense ang sinindihan mo, kung ito po'y kandila, guys, ayan, uh, painitan mo lamang po ito ng kandila. Pero guys, mas maganda sana makapasok yung Chinese incense usok dito sa loob ng iyong wallet. So ngayon po, Na napausukan mo na ito guys, ang next na gagawin po ninyo guys, kumuha po kayo ng walong piraso po na uh, luma na barya. Ilagay mo dito sa ito, sa ampaw, kasama ang mga nakasulat po ninyo na kahilingan. Ayan, sulat dyan, ilagay dyan. And then, yung walong piraso po na barya, yung pinakaluma, no? Yung lumang luma talaga. Pagkatapos po guys, ito po guys, is, i-close po ninyo ito. Takpan po ito or i-sealed, okay? Ngayon po guys, ilagay mo po ito dito po sa iyong pong pitaka, katabi po sa pera na, uh, kung mayroon po kayo mga one thousand dyan, igitna mo siya dito. Okay? Ito po. Ilagay po sa pinakagitna guys. Ayan. Naka, ayan, ilagay mo siya sa pinakagitna. Kasi ito po guys, ito po ay mag-attract po ito ng katuparan sa iyo pong uh, sinusulat dyan. Pagkatapos po guys, huwag mo munang isara ang iyong wallet guys. Mag-manifest po kayo dito or mag-wish po kayo. Hawakan po ninyo ang inyong pitaka guys, and then ibulong po ninyo dito po ang inyo pong uh, kahilingan. Kung magkano ang inyo pong isinulat sa papel na yan, yun po ang ibulong po ninyo. No? Hilingin mo po na ito po uh, darating sa inyo. Parang ita- tatawagin mo siya. Tatawagin mo po. Guys, ganito po ang una mong banggitin. I believe the power of the universe to grant my wish. Magkaroon ako sa ganitong halaga, kung magkano yung sinulat mo, nitong taon ng twenty twenty-four. I claim it, I claim it, I claim it. Darating sa akin ang halaga ng pera na ito, kahit saan manggagaling. I claim it, I claim it, I claim it. Thank you, universe. And then guys, pagkatapos po, i-close mo na itong wallet mo. And then, pagka umaga guys, unang, uh, pagka kinabukasan, pagising mo sa umaga, kasi gabi mo po yan ginawa, kumuha kayo sa isa dito guys. No? Di ba nakasealed po ito? Kumuha ka, buksan mo guys, kunin mo ang isang papel dito guys. And then, humarap ka sa may silangan. And then, um, mag-wish ka, bulong mo dito, matupad ang aking kahilingan. Ang halaga, ang halaga ng pera na ito ay sa akin po ay ipagkaloob. Then, sunugin mo po yan guys. Okay? And then, yung abo niyan, ihagis mo sa may silangan. Uh, walong umaga mo sunugin yung walong pirasong papel. Pagkatapos mo nasunog lahat guys. Pagkasa, pagkatapos mo nasunog lahat yung, yung mga papel na nakasulat. Ito po yon. Para maintindihan talaga ninyo, no? Ayan, ito po. Ito po. Pagkatapos na sulat mo ito lahat, ang gagawin mo po guys, itong barya dito, hayaan mo lang yung barya, walong pirasong barya dito, and then wag mo na itong buksan. Okay? And then, continue po, sipag at tiyaga, taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoon, na yung uh, wish mo ngayon ay ibigay sa iyo. Magtiwala kayo. Positive lamang po. Kaya guys, no, um, itong paraan na ito guys, pwede itong, uh, pwede kang manalo sa lottery nito. Kaya napakaganda nito kung ikaw ay isang mahilig tumaya sa mga loto, no.
Ayan, pwede kang manalo sa lotto, pwedeng sa business mo makuha yung pera na yan, or pwede po guys, mayroong ibang opportunity na darating po sa inyo. Okay? Kaya guys, subukan mo po ang paraan na ito. Kailangan po pag nag-wish po kayo, huwag kayong gumamit ng sana. Ayan, sana po makatulong po sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon, isang napakabisang pampaswerte po. Kaya guys, positive lamang always. Kaya guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel and then mahilig kayo sa mga topic na ganito, please subscribe po and then hit mo na rin yung bell button na yan para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone.